Sa pagkakataon pong ito, ating pong muling uh, makakasama sa Buena Mano Mga Balita ang ating Amicus Buena Manong Balita. <laughs> Attorney Domingo Cayosa, constitutional law expert at dating Pangulo po ng Integrated Bar of the Philippines. Attorney Cayosa, magandang umaga po sa inyo. Kumusta po kayo, Attorney?
Good morning, Orly. Magandang umaga sa nakikinig at nanonood sa inyong programa.
Uh, um, kung kayo, sa inyong pagtansya, sa inyong pag-assess dito sa mga development ngayon, lalo-lalo na ho yung uh, iniuumang na impeachment uh, complaint. Yung iba yung, yung unang, yung Lunes, ay may nagsampa na nga ng uh, impeachment complaint. At meron para ho ngayong araw pong ito. Pero ang kaibahan po nito doon siguro sa mga unang uh, impeachment proceedings atin na po nasaksihan kay uh, dating Pangulong uh, Estrada at kay uh, dating Chief Justice uh, Corona, eh, matatapat ito pag panahon ng kampanya at uh, eleksyon sa susunod na taon. May, yung, yung kalendaryo niya kung susundin, meron bang masasabi tayo na baka kapusin lang ng oras po ito at hindi rin talaga ito maisakatuparan? Ano sa assessment niyo? Tingin dito, Attorney Cayosa.
Kung uh, i-exhaust ng uh, Kongreso at ng Senado yung mga time limits na tinakda sa uh, konstitusyon, yung uh, maximum time limits within which to act, ay uh, mukhang kakapusin ng uh, oras.
Mm.
Pero kung uh, hinog na hinog naman na at malinaw naman yung ebidensya, dahil meron ng pag-iimbestiga na nakaraan, di ko ba, sa Kongreso, eh, maaari namang mabilis yung kanilang mga resolusyon.
Aha. Mm-hmm.
So it remains to be seen. Uh, pwede rin na dun sa panig naman ng respondent ng Vice President, eh, yung panahon naman na binibigay, yung uh, maximum number of uh, days na binibigay sa kanila para sumagot, eh, i-exhaust din nila. So maaaring gawin nila yan. But uh, uh, pwede pa rin uh, mag- mag- magawa yung impeachment kung gugustuhin nila.
Alright. Uh, ilang araw ba ang, kasi pagkakaalam ko, pakikorek ako, Attorney Cayosa, kung tama yung aking pagkwenta dito. Te, ito'y pagkatapos na isumite ito sa Secretary General, may ten days, tama po ba na ito'y para ikalendaryo uh, ng, uh, ng Speaker, and after ten days, uh, uh, within ten, uh, uh, ten days para yan i- i- i-refer sa Committee on Justice. Ang Committee on Justice, ang kanilang pagtalakay ng sufficiency in form and substance, maximum of sixty days. Tama po, ano?
Tama ho.
Mm-hmm. At pag yan sinalang sa plenaryo, ilan ang required na araw para po talakayan niya ng buong miyembro ng Kamara?
sixty days din, kailangan pagbotohan na nila. Ang kailangan na nilang boto dito, eh, oo, ay one-third vote lang eh.
sixty days. Mm, tama po.
So, kung meron naman sila,
At pag, na, pag na-reach na nila yan, wala na, tapos na, uh, eh, ano na, tapos na ho yung uh, papel ng Kamara.
Uh, hindi pa ho, kasi pag yan binutuhan na at sinabing uh, sufficient in form and substance, gagawa sila ng articles of impeachment.
Impeachment. Mm-mm.
Isasabit ngayon ito sa, iahain ngayon sa Senado, which will sit as the impeachment court. At uh, hindi pa tapos ang role ng House dito eh. Uh, sila naman ay magtatalaga ng eleven members.
Magiging prosecutor. Yeah.
Oo, sila naman ngayon ang magiging prosecutor sa Senado.
Oh, okay.
Ang maganda sa Senado naman, malinaw din sa kanilang rules na pag may impeachment case, araw-araw nilang didinggin ito. Hindi kagaya sa korte na once every month or uh, postpone ng postpone dito.
Mm-mm.
Araw-araw nilang gagawin sa hapon. Sususpend nila yung trabaho nila bilang legislators uh, bawat hapon. They will convene as an impeachment court at tuloy-tuloy at publiko. Makikita natin lahat kung anong nangyari. I-open nila ang Senado. So ito yung dalawang features na mag-e-ensure na mas mabilis ito kaysa karaniwang kaso. Pangalawa, kitang-kita natin, hindi pwedeng sila-sila lang nakakaalam kung ano yung mga ebidensya, ano yung argumento ng magkabilang panig.
Mm-hmm. Alright. Uh, siya nga pala, bago ko ituloy yan dyan, yung disbarment case na nasa Supreme Court, ano ba, may, may posibilidad ba na ito'y matigil kung sakasakali ah, na matutuloy itong pagtukoy sa impeachment complaint o hiwalay yan na procedure?
Oh. Hiwalay ho yan. Uh, walang kinalaman yan sa totally different case at uh, walang relasyon uh, dun sa impeachment. Pwedeng ituloy ho yan. Sapagkat yung impeachment, ang uh, resulta lang ho nun, kung ma-convict siya, matanggal siyang vice president at uh, hindi na siya pwedeng ma-appoint o tumakbo sa anumang posisyon sa gobyerno.
Mm-mm.
Yun lang po ang... Ito naman sa order disbarment, ma-impeach siya o hindi, eh pwede ho siyang maparusahan na kung sa tingin ng Supreme Court, uh, yung uh, mga ginawa niya is unethical conduct. Pwedeng from warning, uh, reprimand, uh, suspension, o kaya disbarment. So magkaibang magkaiba ho yan.
Mm-mm. Eh, kaya ako natanong yan kasi pareho lang malamang ng ebidensya ang maihaharap sa disbarment case at sa impeachment uh, uh, trial.
Well, maari ho, pero dun ho sa disbarment case, it's more dun sa kanyang asal, yung kanyang uh, pananalita plus yung kanyang uh, pagbabanta at yung pag-aakusa sa First Lady na kasabwat o pasimuno nung uh, panunupol o pagbibigay ng mga envelope sa mga government uh, officials.
Mm-mm.
Pwede rin siguro yung uh, graft and corruption, kaya lang uh, yan, uh, mas angkop dun sa impeachment case. So mas madali ho kasi uh, so far yung nakikita nating final na complaint tungkol nga ho dito sa kanyang mga pinagsasabi.
Mm. Ayun, so hiwalay pala ito. Hindi pala ito pwede na eh, tingnan natin yung impeachment kung Kung ako ba absuelto, absuelto ang disbarment. <laughs> O kung guilty sa kung uh, kung impeach uh, ang magiging resulta, eh, sige, hindi tuloy ang disbarment.
<laughs> Hindi ho. At, uh, ma-
Hindi pala pwede ganun. Hiwalay talaga ito. Hiwalay, hiwalay na pagpipresenta at magpapakita ho ito ng mga ebidensya.
oh.
Although may pagkakataon mal- malamang na halos pareho lang itong ating makikita ng evidence sa impeachment and disbarment.
Mo, pero mas simple ho yung uh, disbarment. Saka kung gugustuhin na naisin ng uh, Supreme Court, mas mabilis ito. Unless ang mangyayari, kagaya nung naunang complaint sa kanya noon, yung kanyang panuntok sa isang sheriff, eleven years na, hindi pa nang, wala pang kalinawan.
O nga pala. Oo.
No? Pero ito siguro, dahil nga public na public, uh, it puts the Supreme Court uh, also uh, in a, in a spot.
Oo.
Kasi nga, nagtatanong ang taong bayan, anong ba nangyari doon sa nauna na? So, uh, maganda rin na ito ay uh, nasa limelight para naman na uh, mapabilis-bilis ang mga res- resolusyon ng mga kasong ito, one way or the other.
Uh, gulat nga ako, wala pa palang resolusyon yung pananuntok na yun. Na ginawan pa nga ng awitin yun eh, yung I Punched the Sheriff.
<laughs>
Pero wala. Wala pa.
O nga, sa katauhan na ito ng, kwan, ha, ng uh, judiciary, pero ganun pa rin kabagal. So, uh, we, we need to know.
Mm-hmm.
I think the public also and even the legal profession needs to know ano ho ba nangyari dito at bakit.
Mm-hmm. Okay. Um, personally, kayo, sa tingin nyo, Attorney Cayosa, although personal itong tanong na ito, pero sa tingin nyo, may, may mga ebidensya ba talaga? Ma, sapat ba yung mga nababalita natin mga ebidensya, lalo dun sa culpable violation of the Constitution at mga other high crimes like yung corruption and bribery?
Well, doon ho sa mga asal niya, especially the late, uh, yung uh, late na ano, eh, they're all caught in camera. At saka, hindi ho naman patago ito eh. It was in a press conference, yung kanyang pinagsasabi at mga pinaggagawa.
Mm-hmm.
Pangalawa naman, doon ho sa, one, sa graft and corruption, yung mga anomalya sa paggamit ng kanyang uh, pondo bilang Secretary ng DepEd, bilang Vice President, eh, may mga documentary evidence at hindi ho naman ito bago. Mismo ho yung C O A, yung constitutional authority that is tasked to ensure accountability pagdating sa pondo ng gobyerno.
Ayun, oo, tama, tama. Mm-mm.
May report na ho.
Mm-mm.
Finag up na nila ito na mali ito, hindi tama.
Mm-mm.
Uh, hindi lang noon na nabusisi. Ngayon, dito sa Kongreso naman, at uh, regardless of how we view, ano, kahit sabihin ng iba, politika ito, kaya ano. But may mga dokumento, may pag-aamin ng kanyang mga tauhan, may mga dokumento. At ngayon mismo, sinasabi na ng P S A, eh, walang taong mga ganyan. Yung, di ba?
Mm-mm.
Yung iba naman, uh, parehong pangalan, parehong araw, pero magkaibang resibo, magkaiba ang pirma. So, these are very uh, concrete evidence. Hindi ho naman ito opinion lang.
Mm-mm.
So, hindi naman natin pwedeng uh, sabihin uh, gawa-gawa lang. Kasi mismo ho ang C O A, nakita na ito matagal na eh. Uh, hindi lang uh, pinu- pinupursigi. So I think the, the evidence is there. Uh, it is now for, kumbaga, eh, public record na yung karamihan eh. So it's now for Senate to decide, sapat ba ito para tanggalin siya sa kanyang pwesto.
Alright. Uh, yan din ang observation na ilan sa aking mga nakakausap. Hindi yung sinasabi ng mga mambabatas sa Committee on Justice o sa Quad Committee kung hindi yung sinusumiting uh, testimonya at record ng C O A at yung mga resibo na kanilang isinumite sa C O A. Yun siguro ang mga pangunahing uh, mga, mga pangunahing issue kaya meron tayong ganitong pinag-uusapan, Attorney Cayosa. Tama rin?
Oh, at hindi lang ho dokumento, yung sworn statement ng mismong mga tauhan niya, yung mga pag-aamin nila. Kasi uh, alalahanin ho natin, lahat ho naman na nagsalita sa legislative hearing, under oath.
Opo.
Diba? At wala namang tinakot doon.
Opo.
Kahit sabihin natin may pressure, eh, kailangan sabihin mo pa rin ang totoo kung ano yung totoo. So, so far, ganun ho naman ang nangyari.
Alright.
At saka bukas naman to nakikita natin lahat. So uh, we hope na uh, kung uh, ifa-file nga yung articles of impeachment, ipakita naman ngayon ng ating mga otoridad na yung hustisya gumagana talaga at saka mas mabilis sana ng konti. Kasi nga, we cannot afford this uh, instability sa ating uh, gobyerno ngayon. Lalong-lalo na ang dami nating hinaharap ng mga pagsubok at mga problema, both domestically at in the international front.
Problema. Mm-mm. Ayan. Attorney Cayosa, again, maraming maraming salamat sa inyong pinagkaloob uh, na pagkakataong ito. Sa ulitin, sir, ingat po kayo palagi, Attorney Cayosa. Thank you po.
Maraming salamat. Magandang umaga po sa lahat.
Magandang umaga rin po muli sa inyo. Attorney Domingo Cayosa, mga kapuso, constitutional law expert at dating Pangulo po ng Integrated Bar of the Philippines. Wow!